Magandang araw po, Sir Jess, at sa inyong mga taga-subaybay na patuloy na sumusuporta sa inyo pong channel na meron pong kinalaman sa mga kwentong pangkababalaghan. Ako po pala si Mildred, Tubong Sorsogon, at kasalukuyang nasa edad ng apatnapu't limang taong gulang sa ngayon. At ang kwentong ito na totoong nangyari sa aming probinsya noon ay nangyari noong ako'y nasa edad labing-siyete anyos pa lamang at binata pa ako noon. Isang kakatuwang pangyayaring hindi namin maipaliwanag. Isang pangyayaring masasabing imposible. Pero totoong nangyari sa aming buhay, lalo na nga sa aking amang isang magsasabong sa aming baryo noon, si Tay Rodrigo, o kilala sa aming baryo sa bansag na Digo, ay simulat sapul mula sa pagkabata ay kanya ng minana sa aming mga lolo o sa kanyang ama at mga tiyuhin ang pagsasabong. Marami siyang mga palahi o mga alagang mga matataas na uring mga panabong na inaasahan niyang magiging fighter pagdating sa loob ng sabungan. Sa oras na ito'y maihanap na ni Itay ng kanyang katapat. Palagi rin niyang ikinukondisyon at pinapainom ng kung ano-anong mga pampalakas na mga bitamina ang kanyang mga panabong. Ganoon rin ang nakikita kong mga ginagawa ng kanyang tatlong mga pinsan o mga tiyuhin kong sina Tiyo Ronaldo, Tiyo Piping at si Tiyo Joaquin. Inaalagaan nilang husto na para bang isa ng bahagi ng kani-kanyang pamilya ang kanilang mga panabong. Subalit ganoon pa may sa kabila ng kinahihiligang masasabing sugal na o bisyo ni Itay at ng aking tatlong mga tiyuhin ay niminsay, hindi sila nagpapabaya sa kanilang mga kani-kanyang obligasyon dahil para sa kanila, hindi sila yung tipong yung perang ibibili na lang sana ng pangangailangan ng kanilang mga pamilya'y ipupusta pa sa sabong. Dahil para sa kanila'y ang pamilya ang pinakang priority sa lahat. Pamilya na muna, bago ang lahat. Ngunit katulad ng pangkaraniwang mga magsasabong, ay inilalaban nila Itay ang kanilang mga panabong ng walang ginagamit o ikinakargang sapin, anting o mutya, sa paanang pagkakargahan ng tari ng kanilang mga panabong. Ang dahilan noon ay dahil wala ni isa man sa kanila ang nagtataglay ng kung anumang mga mutya.
Ibinabangga nila ng patas ang kanilang mga panabong na kahit pa'y alam nilang ang may-ari ng panabong na makakatunggali ng kanilang mga panabong ay merong tangang pampaswerte o mutya para sa kanyang panabong. Isa na nga doon ay ang isang sabongerong umuugong ang kanyang pangalan at katanyagan sa lahat ng mga sabongero at mamumusta sa aming bayan sa Bicol. Ang sabongerong may tangang mutya galing di umano sa tubig. Si Mang Indo. Si Mang Indo ay hindi lamang kilalang isang bantog na sabongerong may mutya sa aming baryo noon, kundi isa rin itong mahusay o kinatatakutang magtatari sa amin noon. Marami nang tinalong mga iba't ibang mga uring matataas na mga panabong. Alinman sa kanyang panabong dalhin niya sa bawat sabungan. Ang kanyang manok panabong na kanyang pinapainom sa kanyang mutyang tubig na nanggaling sa naipong tubig sa pinutol na katawan ng saging. Ang saging na yon o ang katawan ng saging na yon na patuloy ang pagiging sariwa ng kanyang hinating katawan. At kahit pa'y anong init ng panahon ay hindi ito nawawalan ng tubig. Ang katawan ng punong saging na yon na sa hindi inaasahang pangyayari ay yun ay kusang nagkaroon ng butas na may laki ng kamao ni Mang Indo nang kanya itong makita sa kanyang mismong pag-aaring lupain sa bundok. Nooy walang sino mang nakakaalam noon. Subalit yun ay inihayag mismo ni Mang Indo nang tinalo ng panabong ni Itay ang isang tanyag at kilabot na sabongerong si Mang Indo. At kung papaano nangyaring natalo ng panabong ni Itay ang kanyang panabong at nakontra ni Itay ang kanyang iniingatang mutya, ay dito na yon mag-uumpisa. Sa loob ng halos tatlong buwang kakadayo nila Itay at ng aking mga tiyuhin saan mang lugar na merong magaganap na sabong. Dala ang kani-kanyang mga pag-aaring panabong ay halos sunod-sunod ang kanilang pagkatalo. At umuuwi silang luhaan, natalo na sa perang pusta, kinatay pa ang kanilang mga alagang panabong. Subalit nang dumating ang pagkakataong magkakaroon na ng piyesta sa aming mismong baryo at nababalitang dadalo sa aming mismong sabungan si Mang Indo, dala ang kanyang malatubang panabong upang ihanap ito ng makakabanggang panabong, ay isang pangyayari ang magpapabago sa buhay ni Itay, lalo na sa pagiging ordinaryong sabongero niya. At nang mismong umaga ng unang araw ng piyesta sa aming baryo, ay nakita ko sa aming balkonahe ang tatlo kong mga tiyuhing kausap nila si Itay. Narinig ko pang sinabi ni Tiyo Ronaldo kay Itay ang mga katagang,
Ama, pisang di ko. Mamayang hapon na na mga alas dos.
Ang dating rito nila, Mang Indo.
Ano, pinsan, magdadala pa ba tayo ng ating mga panabong sa ating sabungan?
Ama, oo mga pinsan. Yung aking bolik na pula ang naisip kong dalhin doon mamaya. Ang dinig kong sagot ni Itay. Narinig ko namang nagwika kay Itay itong isa ko pang tiyuhing si Tiyo Joaquin at sinabi niyang,
Kung magkaganon, pinsan ay magdadala rin kami ng aming tigisang panabong. Kaya lang ay pinsan, mga pinsan. Oh, anong problema, Pinsang Joaquin? Bakit parang ikaw ay nagdadalawang isip?
Ang nooy nagtatakang tanong ni Tiyo Piping kay Tiyo Joaquin kung saan ay sa kanya na halos lahat nakatuon ang paningin nila Itay.
Ama makon, mga pinsan, ang ikinakatakot ko ay baka makursunadahan ni Mang Endo ang ating mga panabong, tiyak na mapapahiya lamang tayo sa ating mismong sabungan, di ba?
Ang medyo matamlay na pagkakasabi ni Tiyo Joaquin. Subalit sumagot kaagad sa kanya itong si Itay at sinabi niyang, Pinsang Joaquin, makinig ka. Kung sakaling mangyari man yon, ay wala na tayong magagawa pa kundi ang ibangga sa kanyang panabong ang alinman sa ating mga panabong na makursunadahan niya. Dahil mga pinsan, ano pang silbi ng ating pag-iingat at pag-aalaga sa ating mga panabong kung wala naman tayong nikatiting na tiwala sa kanila, hindi ba?
Kung sa bagay, Pinsang Digo, may punto ka riyan. Siya, sige, paano?
Babalik na lang kami dito sa inyo mamayang mga launa ng hapon. Sige mga pinsan, at kinakailangan ko pang magtabo ng tubig para sa aming kusina. Ang sagot ni Tay sa kanila. Pagkaalis na pagkaalis ng aking mga tiyuhin, ay nakita kong seryosong tinititigan ni Itay ang kanyang inaasahang bolik na pulang panabong. At sinabi niya sa kanyang sariling, sa lahat ng aking mga natitirang mga panabong, ay ikaw na lang ang nakikita kong pwede nang isabak sa salpukan ngayong mismong unang araw ng piyesta sa aming baryo. Kaya naman ay sana ay huwag mo akong bibiguin. Pagkatapos niyang sabihin yun sa kanyang sarili ay hinimas-himas ni Itay Digo ang mga balahibo ng kanyang pulang bolek na nasa kanyang mga kamay. Kasunod ay nakita kong kinuha na niya ang mga walang lamang container sa aming mismong kusina upang dalhin sa hukay o balon na nakapwesto malapit sa mga punong kahoy at sa mga kawayanan. At dooy lumabas na ako ng aming tahanan upang sabihin kay Itay na ako nang bahalang magtabo ng tubig sa balon o hukay. Subalit tumanggi si Itay at sinabi niyang tulungan ko na lang si Inay sa anumang mga gawaing bahay.
Wala na nga akong nagawa kundi ang sundin si Itay. Mag-isang naglakad si Itay patungong hukay o balon. Ngunit nang akma na sanang isasandok sa tubig ng balon ang tabong merong lubid na siyang nagsisilbing tali sa tabo, ay bigla na lamang nagkaroon ng malakas na lindol. Sa lakas nooy bumuwal ang ilang mga mahihinang klaseng punong nasa mismong paligid ng balon. Napadapa na rin si Itay sa lupa at natumbang bigla ang dalawang kontiner na kanyang dalang nooy wala pang lamang ni isang tabong tubig galing sa balon. Diyo, Diyos ko, lindol! Ang lakas ng lindol na ito! Hintakot ang sambit ni Itay. Hindi rin nagtagal ay paunti-unti nang nawawala ang malakas na lindol. At doo'y tumayo si Itay. Sa takot niyang baka kung anong nangyari sa amin ni Inay, ay minadali niyang lamnan ng tubig ang aming dalawang sinaunang itim na kontiner. Pinunuan niya yon habang nakikita niyang umaalon-alon pa ang tubig sa balon dahil sa kagagawa ng malakas na lindol. Pagkarating niya sa aming tahanay, natuwa si Itay at nagpasalamat dahil walang anumang masamang nangyari sa amin ni Inay. At hindi rin nabuwal ang aming kubong nakaangat sa lupa ang sahig o yung tipikal na mga kabahayan noong panahong yon. Wala ring naibalitang ni isa mang mga bahay o mga tao sa aming baryo at kadikit pang baryo ang napinsala o napahamak dahil sa malakas na lindol na yon. Ibinukod ni Itay ang naunang dalawang kontener ng tubig na kanyang unang tinabo. Dahil sa iyon ang kanyang gagamiting pampaligo at ipapainom sa kanyang mga alagang mga panabong. Kumuha ulit siya ng ilan pang mga kontener at pinunuan upang ilagay sa aming kusina dahil paniguradong pagpatak ng mga alas dos o mga alas tres ng hapon ay meron ng pailang-ilang mga bisitang darating sa aming bahay, mga kamag-anakan ni Inay at Itay, upang makipiyesta. Inilagay niya sa likurang bahagi ng malaking punong mangga ang dalawang naunang kontener na kanyang tinabuan. At pagpatak ng mga alaunay, naligo na kaagad si Itay at ang kasunod niyang ginaway, pinaliguan na nga niya ang kanyang bolik na pula gamit ang tubig na kanyang kinuha sa balon. Matapos na huminto ang malakas na lindol, yun na kasi ang palagi kong nakikita kay Itay at maging kay Lolo na ama ni Itay. Kanila munang pinaliliguan ang alinmang mga panabong bago ito dalhin saan mang sabungan. Subalit nagkaroon ng mga gumugulong mga katanungan at pagtataka sa isip ni Itay matapos niyang paliguan sa tubig. Sa tubig na yon, ang kanyang pulang bolek. Dahil nang tumalikod si Itay matapos niya itong itambang sa loob ng aming bakuran, ay nagulat si Itay dahil, ha, ah, hindi, pa paanong natuyo kaagad ang mga balahibo ng aking pulang bolik na ito? Isamantalang ito'y basang-basa pa kanina.
Imposible ito. Papaanong ngayon lang ito nangyari sa tanang buhay ko? Kamot ulong sabi ni Itay sa kanyang sarili. Ilang sandali pa'y dumating na nga ang tatlong mga sabongerong pinsan ni Itay at katulad ng kanilang mga magulang, pinaliguan na rin ng mga ito ang kani-kanilang mga dalang mga tig-iisang mga panabong. At nang mailandas nila ang kanilang paningin sa nooy, nakahanda ng may hawak ng pulang bolek na si Itay, ay sila'y nagtaka dahil inakala nilang hindi pinaliguan ni Itay ang kanyang pulang bolek. Maniwala kayo sa akin mga pinsan, pinaliguan ko itong bolek ko kanina. Pero ako may nagtataka rin dahil papaanong wala halos isang minuto ay ang nakakalipas. Nang tumalikod lamang ako saglit sa kanya'y natuyo na kaagad ng kanyang mga balahibo na para bang hindi ko siya pinaliguan. Ang nooy walang mababanaag na anumang pagsisinungaling na pagkakasabi ni Itay sa kanyang tatlong mga pinsan habang sila'y makikita ng naglalakad na't pinupuntirya ng kanilang mga paa ang daan patungong sabungan. At dahil sa kilalang kilala ng kanyang tatlong mga pinsan si Itay na ito'y hindi nagsisinungaling sa kanila, kung kaya't pinaniwalaan nila si Itay, napag-usapan rin nila sa daan ang tungkol sa nangyaring malakas na lindol. Walang kaalam-alam si Itay na ang pangyayari ng mismong araw na yon ang magiging umpisa na ng pagbabago ng kanyang buhay sa larong sabong. At nang sila'y makarating na nga sa nooy marami ng bilang ng mga tao sa paligid ng sabungay, hindi nga nagkamali itong si Tio Joaquin. Dahil, dahil sa dinami-rami ng mga sabungerong naruroon at mayroong mga dalang mga pambihirang panabong, ay ang pulang bolik ni Itay ang natipuhang ibangga ni Mang Indo sa kanyang malatubang panabong. Nanginig si Itay, pero dahil malaki ang kanyang tiwala sa kanyang mga alagang panabong, kung kaya't dihado may, pumayag siya sa nais na mangyari ng panig nila Mang Indo. Palibhasa'y sikat na sabongero itong si Mang Indo, kung kaya't higit na mas marami ang pumusta't nagtiwala sa kanyang malatuba kung ikukumpara sa pulang bolik ni Itay. Nang ang mga ito'y pareho na ngang makargahan ng tig-iisang tari ang kanilang mga paanan.
Pinsan, kinakabahan talaga ako.
Normal yun na tayo'y kabahan, Pinsang Joaquin. Pero wala na tayong magagawa pa kundi ang isugal ang ating pera at maging ang ating mga panabong sa mga gantong sitwasyon. Ang nooy sagot ni Itay. At nang makumpleto ng lahat ng mga perang pustay, ay pinagharap na nga si Itay at ang nooy tahimik at kalmadong tanyag na sabongero't magtataring, si Mang Indo.
At pareho na nga nilang hawak ang kani-kanyang mga pag-aaring mga panabong. Di hamak na mas mataas talaga kung titingnan ang malatubang panabong ni Mang Indo kaysa sa aming pipitsuging pulang bolek. Ganoon pa may nagawa niyang gumanti ng pagtuka sa nasabing malatubang panabong nang ito'y pinagharap na nga nilang dalawa. At sa hudyat ng sentensyador ng sabong ay magkasabay na nga nilang parehong binitawan ang dalawang mga panabong. Lumipad ng napakataas at nagmistulang ibong maninila. Kung titingnan sa ere ang naturang malatubang panabong at anumang oras ay pwede na itong bumulusok paibaba sa nooy. Nasa lupang nakatingalang pulang bolek na panabong ni Itay. Ilang sandali pa'y bumulusok na nga ito, papalapit sa pulang bolek ni Itay, talsik sa gilid o harang ng sabungan ng pulang bolek. Hindi pa nakontento ang malatubang panabong. Tiniktik niya ng tiniktik at pinalo ng pinalo doon ang pulang bolek. Nasaksihan ng lahat sa kung papaanong makailang beses na bumaon sa iba't ibang parte ng katawan ng aming pulang bolek ang kargadang tari ng malatubang panabong. Ganoon ito ka-agresibo o ka-wild makipaglaro at ang buong akala ng mga taong naruroy, maging nila Tiyo at Itay, kasama na nga ang panig nila Mang Indo, ay tudas na ang aming pulang bolek. Subalit nagkakamali silang lahat dahil nang magkaroon ng puwang o pagkakataong gumanti ng pagpalo sa malatubang panabong, ang aming pulang bolek ay nagimbal ang lahat dahil isang pagsikwat lamang ng paang may kargadang tari ng aming pulang bolek sa may parteng suso o dibdib ng malatubang panabong ay tumalsik papalayo sa pulang bolek ang naturang malatubang panabong. At nang ito'y tumayo at naglakad ay ito'y maihahalin tulad na kung titingnan sa isang lasinggirong pasuray-suray kung maglakad. Hanggang sa ito'y bumagsak na nga sa lupang sahig ng sabungan ang malatubang panabong at ito ay tuluyang nalagutan na nga ng hininga, duguan na ang kanyang nakabukang tuka. Hindi makapaniwala ang lahat sa kanilang nasaksihan dahil sinong mag-aakalang sa kauna-unahang pagkakataon ay matatalo ang panabong ng isang sikat o tanyag at kilabot na magtataring si Mang Indo ng isang pipitsugin o mahinang klaseng pulang bolek at pag-aari pa ng isang ordinaryong magsasabong na si Itay Digo.
Katulad ng panig nila Mang Indo ay naging banaag rin ng pagtataka at pagkabigla ang hitsura nila Itay. Iisa lang ang tinamong pinsala o sugat ng tari ng nasabing malatubang panabong na yun. At yun ay sa kanyang parteng dibdib o sa kanyang parteng suso. Ngunit halos tumagos sa kanyang likuran ang medyo mahaba-habang tari na nagmumula sa aming pulang bolek. Samantalang ang kaninang makikitang dinidikdik at pinupupog ng malatubang panabong na pulang bolik ni Itay sa hindi maipaliwanag na pangyayari o isang kababalaghang matatawag ay ni isang tusok o kahit kudlit ng tari o hiwa sa kanyang katawan o sa katawan ng pulang bolik ni Itay ay walang makita ang sentensyador ng sabungan. Kung kaya't nagtataka nitong idineklarang panalo ang pulang bolik ni Itay. Nagsigaw ang lahat ng mga mabumustang pumusta sa pulang bolik ni Itay. Kabilang na nga doon ay ang tatlo sa mga pinsan ni Itay o ang aking mga tiyuhin. Samantalang maayos namang tinanggap nila Mang Indo ang pagkatalo ng kanilang panabong at hindi lamang isang beses na nangyari yun o natalo ng alinmang panabong ni Itay na kanyang pinapaliguan sa tubig na kanyang nakuha sa balon matapos ang malakas na lindol. Kundi ay marami pang beses na binihag ng panabong ni Itay ang kanilang mga dadalhing panabong upang ibangga sa manok ni Itay. At sa kahuli-hulihan ng kanyang pagkatalo ay doon na tuluyang ipinagtapat ni Mang Indo o kanyang inihayag ang totoong pinagmulan ng kanyang mutya, ang mutya ng sa tubig, laban sa mutya ng sa tubig rin, at binuo matapos ang malakas na lindol. Magmula noon ay sunod-sunod ang pagiging panalo nila Itay saan mang sabungan sila pumunta. Nakilala rin sila Itay na mga sikat na sabongero doon. Subalit tunay ngang anumang katanyagang tinatamasa ng isang tao sa mundo'y meron itong hangganan. Dahil nang maubos ang tubig sa dalawang kontainer na yon, ay bumalik na sa normal ang lahat sa buhay nila Itay sa larangan ng larong sabong. Ganoon pa may naging maagap at wais sila Itay at Inay. Ganoon din ang aking mga tiyuhin. Alam nilang darating ang pagkakataong mauubos rin lahat ng swerteng meron.
Ang isang tao, nakapagpundar kaagad sila ng sariling mga palayan, mga lupaing pag-aari sa bundok, mga bangkang dimotor, at kung ano-ano pang kagamitang magagamit sa pangmatagalang hanap buhay. Kailan may hindi nila inasa sa sabong o swerteng hatid ng sabong ang lahat. Mga kamundo, Sir Yes, kayo na po ang bahalang humusga kung anong klaseng mutya nga ba ang tubig na yon na nakuha ni Itay sa balon matapos ang malakas na lindol, dahil sa yon ay naging palaisipan sa kanilang magpipinsan. Sir Yes, maraming maraming salamat po sa iyo at sa inyo pong channel na ito. Magandang araw po sa inyo mga kamundo. Tunay nga at sadyang napakahiwaga ng mundong ating ginagalawan. Maraming mga nagaganap at nangyayaring kailanmay hindi kayang ipaliwanag nino man. Hanggang dito na lamang po. At maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pakikinig at pagsubaybay. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po.
Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.